Good morning, good morning, everyone. Good morning, Massisi. Now, why Where is see Zian? Where is Zian? <laughs> so ayan guys papunta kaming oyang Korean, Meron kaming i-canvas na Ano Artificial artificial grass. grass Tapos bili kami ng pagkain Ng pusa at saka Taihan ng pusa Puntain Yan ang aming task for today Tapos punta Nang Marahan again Ang lugar na walang signal Diyos ko Lord pero malamig. Pero malamig. O, oh, diba? Pero malamig. So, Ayan. rin, guys, sa Chinatown. 2,000 years later. Ayan, guys. Nakabili na kami ng aming artificial grass. Hindi, masulod. Ay, gana gaya na mananam ni Agi. Gaya na, oh. Gilosot dito, pikas. Sigo na. Anak, makasira doon na. Yan na, sarado na na. Ayan guys, pa na kami. Right, tani, Super traffic, traffic. Traffic masyado. Ayun, Ayan, taas kay Glinia guys. Traffic is real. Taas kay Glinia guys. It's already 12. .05. Okay! Traffic. Pikader. Tingnan mo Jollibee guys Jollibee. yung inita. dili guys. Kasi nag-atang si Jollibee. Ah, si Jollibee. Sa manok Jollibee sa Jollibee. nag-atang. A few moments later. So ayan guys, kami na. pagkain sa minang,

Coffee? Ate, take your coffee ko Ay, ma'am. Naputay ko din, ma'am. May hapig coffee, ma'am. Naputay. Ah, mas Mas Ay, na. ang tao. ka na pala. Copy Coffee lang, Pero wala tayong coffee. Kung sa lanaan? Ah, tayo abon, ma'am. Ito, Lavander. Bibi pa ako si ma'am. Si siya, ma'am. ma'am. Wala ito. Ito,

AGM T kasi bumili kami na pagkain ni Pinky. saya so, ayan ang babait ng na kanilang mga staff. Say hi! hi. thank you so much. Thank you so Thank you so thank you. A little longer than a few minutes later. Dito na kami sa bahay, finally. Ayan. Nadaptan ku dito ang WhatsApp wasap na ni Madam Toots. WhatsApp wasap. Yo yo. Yo yo. What's up, what's up, eh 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 eh. Uh -oh. Sayo. Sayo bang Dance ba? dance. One two go. dance. kalo Yo yo what's up, what's up? Uh, Hi Vlad hi blood.

It's dinner time! So, ayan guys, masarap magkain ng bihon. Kasi parang malamig, malamig, malamig ang panahon. Kasi ulan again. So, ayan, prepare tayo for bihon. Tapos, mag-slice tayo ng repolyo. So, nandito na ang ating pan sahog ang manok. Ayan, tapos magprito tayo nito. Ayan prepare tayo for our dinner moments later. So, ayan na, guys. nag na ni Jing ang ating panakot karot, um, bumbay, ahos, at saka ang sagol na chicken. Sa kabila, andito ang pritong leg. Sir, pritong leg. Tapos, nami bagong water, guys bago siyang apply, sexy ka ayo, lahat man gud may mangita og water guys kay with pleasing personality nga ang hawak kay 24. <laughs> <laughs> oh, bayti kuatro oh, ang hawak guys. Hawak diha kay dili na bayti kuatro mo hawak. Di flex sa ko thirty four ang waistline. Kapun mo singit kung ka. Ang oh, oh. waistline nito is 36. six. Tanawa oh, <laughs> guys, oh sexy kay mo washer guys no. Oh, long legged pag yukay na guys. <laughs> washer sa gabi in, sa umaga. <laughs> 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 oh, nana po siya oh. Sige ta po siya, pa-flex ya hang. Hawak. Sige pa-flex yang hawak, Sing, hawak ba. <laughs> <laughs> Yan guys, gimikos-mekos na ni Jing. Mekos, mekos sa nito yung video. Hoy, ako ano, nag-ano niyan ba? Nag-slice? <laughs> Ay, pansabong pala yan. <laughs> Hindi pa ba kung ako tapos slice yan ba? Kinuha mo na? Eh, paliwanag mo. <laughs> paliwanag ka. Di-slice <laughs> pa pala na kung pinoy mo nang Ay! Tidak, guys. Takutkan kita putuk. Sama-sama sisa. Terus saibang putuk, guys. Ini siya takut, guys. Putuk sa gabi, guys. Ini siya takut. Gustu-gustunya putuk sa gabi. Putukan na. A little longer than a few minutes later. So, ayan na guys. Ang ating manok and ang ating bihon. So, kain na. Dinner time. 2,000 years later. So, ayan na mga sisi. That's all for today's video. So, tapos na ako nagpunas. It's time to sleep. Bye! Thank you for watching.